Tanan-tanan nga empleyado, maligayang Pasko and advance Happy New Year sa tanan. Pasensya gyud nga mao ra gyud to'y naabtan sa amo ang kaya i-provide sa inyo ha, pero unta nakahatag mig kalipay sa bawat pamilya ninyo. Nalipay ba mo? Salamat kaayo. My heart is just pareha sa akoang giingon na during our Christmas party, sa atoang Christmas celebration, malipayon akong kasing-kasing nga nahatagan kog tsansa nga makatrabaho mong tanan. And as your appointing officer and as your administering officer, unta dili pud maulawan si Mayor Tessa sa pagpili sa inyuha nga maging kabahin sa akoang administrasyon. Sa tanan nga nakatrabaho ko, we may not talk every day, we may not spend times together, but the thing nga gusto ko i-affirm sa inyo is that ang Malungon padayon nga naga-provide sa malipayon nga serbisyo tungod kay ara kamo nabutang sa mga opisina nga nag-handle sa mga trabaho. Hindi kita mga perpektong tao. Pero hindi ko na ginabalik-balik. Personally, I am an imperfect human being. And adlaw-adlaw, we are given the chance to repair, to repent, to restore, to reform, to provide the best services that we could ever give. Unta, wala tay sayangon nga oportunidad. Pila na lang kaadlaw, magbag-ong tuig na. Sa remaining days sa 2024, I hope makahabol ang reconciliation sa tanan kung may ara pa man. Ang pag-move forward sa isa ka institusyon nakasalalay sa paglimpyo sa aton nga mga kasing-kasing pinaagi sa pag-unload sa mga burden nga nagabira sa aton para hindi mag-abante. So, kita tanan, kung may ara kita sa mga wala pa na-unload nga baggages, I hope na we jettison it before the 2025 year begins. Unta, sa aton nga pag-atubang sa bagong tuig, may bag-o pud ta nga approach if ever wala naton nauyunan ang aton nga pag-atubang sa manugtapos na nga tuig. Every day is a blessing and every day is a chance to be better.